What's up mga chong? For today's video, may na-discover ako nag-o-offer ng premium at quality na takoyaki na meron niyang baby octopus at marami pang iba. So ano pang hinihintay natin? Puntahan na natin yan. Let's go! Dito lang pala yan sa Taichu Takoyaki located at four oh nine Virginia Street, Pasay City. Open sila dito daily from four P M hanggang twelve A M. Nag-o-offer sila dito ng quality at premium na takoyaki na overload sa lasa at overload sa sarap. Ilalagyan nga muna nila to ng baby shrimp at gulay. Pwede nyo naman patanggal yung gulay kung ayaw nyo. Lalagyan din nila to kung anong flavor ba ng takoyaki ang gusto mo. Meron sila dito ng cheese, crab stick at yung pinagmamalaki nila dito na baby octopus. Yun oh, grabe, di ba mga chong, nakakagutom na. Lalagyan nga nila yan ng secret sauce, Japanese mayo, overload cheese. After nga niyan lagyan ay ito-torch pa nila yan para may extra flavor pa. Meron din pala sila dito ang Filipino style sushi. Meron silang tuna at beef na overload din sa pampalasa. Meron din sila dito ang corn dog, milk tea at masasarap na juice. Hi ma'am, kayo po si?
Yang.
Ah, Eugene po. Nice meeting you.
Hello po, hello po.
Kayo po yung may-ari ng takoyaki dito?
Ah, opo, yes po.
Ano po yung mga ina-offer nyo dito, ma'am?
Ah, meron kami dito ano, takoyaki, tapos meron din kaming cheese stick, corn dog, ah, mga Filipino style na sushi, meron din kami.
Wow.
Tsaka milk tea meron na din kami.
Ano po yung specialty nyo sa ano, takoyaki, ma'am?
Sa takoyaki ano namin, um, best seller namin cheese bomb, octobits, baby octo.
Ano pa ang hinihintay natin? Gutom na ako. Subukan na natin yan. Let's go! What's up mga chong? Nandito ako ngayon sa Taichu Takoyaki para subukan yung iba't ibang flavor nila ng takoyaki. Meron sila ditong cheese bomb na grabe mga chong, oh, punong-puno sa cheese. Grabe naman. Tapos meron din sila dito yung paborito ko. Ah, ito yung may octopus sa ibabaw, yun oh. Diba? Nakakagutom na. So subukan natin tong ano, uh, overload cheese nila. Grabe oh. Oh, grabe sa cheese yun oh. Mm. Ang sarap. <clears throat> Grabe yung pagkaka-cheese nito. Tapos nalalasahan ko yung ano, baby shrimp na nilagay nila. First time ko nakakita ng gano'n, no, takoyaki may baby shrimp. Sarap pala. Meron din sila dito ng takoyaki na octobits tsaka crab stick. Subukan natin. Mm. Ang sarap. Mahilig pa naman sa takoyaki. Isa sa pinakagusto ko na takoyaki, itong yung ano, may baby octopus. Tingnan natin. Sa sobrang dami ng cheese, hindi na natin makita yung octopus. Pakita ko sa inyo. Octopus, talaga dito. Ayan o. Octopus. Ang laki. Baby pa yan. Subukan natin. Ah, tanggal yung octopus. Subukan natin itong isang buo.
Mm. The best talaga mga chong pag may mga baby octopus sa takoyaki. Grabe, ang sarap. Ang lambot. Grabe yung pagkakaluto. Ang ganda. Hindi siya yung magoma. Ang lambot ng, ayun oh. Mm. Ang sarap. Ma'am, pa-order ako nito one hundred pieces ha. <laughs> Ang sarap eh.
Sige, sir.
Meron sila ditong dark choco milk tea. Ito din yung bestseller nila. For only thirty-nine pesos lang oh. Mm, sarap. Mahilig ka sa lychee, yun, meron din sila dito. Mm, sarap. Meron sila ditong uh, Filipino style na sushi. Subukan natin. Ang dami daw umorder sa kanila na ito kasi nasasarapan. Bali ito, yung isang sushi nila dito, eh, tuna. Subukan natin. Hmm. Ang sarap nga. Filipino style sushi. Ang galing. Meron din sila ditong uh, beef na for only seventy pesos. Subukan natin. Yung ginamit nila na, yung ginamit pala na rice dito is Japanese rice. Mmm. Sarap. Lasang lasa ko yung flavor ng beef. Panalo. Cheese stick mga pre, subukan natin. Mmm. Ang laki ng cheese. Yung corn dog, you know. Ang laki ng corn dog nila. Isang classic, isang may mozzarella. Subukan natin. Mmm. Mozzarella. Mmm. Panalo. Ito naman yung classic corn dog nila. Mmm. May hotdog. Mmm, sarap. Kung nagustuhan mo tong video na to, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito sa Takoyaki Taichu. And kung may gusto kang ipa-vlog, comment down below. And don't forget to like and subscribe. Bye-bye!